Ang iyong mga anghel na tagapag-ingat at ang sansinukob ay malapit nang ibahagi sa iyo ang isang nakababagabag na pagpapahayag na nakatuon lalo sa iyong mga relasyon at sa iyong hinaharap na kaligtasan. Maghanda ka, sapagkat ipakikita niya ang kanyang pagsisisi ng mas maaga kaysa sa iyong inaasahan. Ngunit ang katotohanan sa likod ng paghingi ng tawad na ito ay napakagulat na nagtutol sa anumang panghuhula. Ang pagsisisi na ito ay hindi lamang mababaw, ito ay isang malalim na nakababatid na damdamin. Bagaman ikaw ay lubos nang nasaktan sa nakaraan, natagpuan mo na ang puwang sa iyong puso upang patawarin at magpatuloy. Sa kabilang banda, ang nagkasala ay sumusulong sa isang lubos na bagong landas. Para sa kanya, ang pagpapakawala sa nakaraan ay isang hamon, kahit na ang lahat ng pangako ay nagpapahiwatig na ang lahat ay nalutas na. Ito ay isang di makikitid, ngunit makapangyarihang balakid na madalas na humahadlang sa atin na lumaya ng malaya tungo sa hinaharap. Sa sandaling ito, bago pa tayo lubusang lumusong sa mga subtilye ng pagpapahayag na ito, mahalaga na kilalanin ang pagkakaroon ng tatlong mahahalagang tanda. Ang mga tanda na ito ay parang mga parola sa dagat ng kawalang katiyakan na nagsasanay at humuhulma sa takbo ng ating mga buhay. Tayo ay magtutulungan upang alamin ang mga tanda na ito at maunawaan kung ano ang kanilang partikular na ibig sabihin para sa iyo. Sa pag-usad natin, malamang na magsimulang lumitaw ang mga tanda na ito sa iyong buhay sa mga susunod na linggo. Maaaring ito ay isang kawilihan, isang bagay na hindi nasa tamang lugar, o kahit na isang salitang binitawan ng isang estranghero na magpapahayag ng espesyal na kahulugan. Kaya't mahalaga na panatilihin ang iyong mga pandama na matalas at magtiwala sa iyong mga instikto. Ang mga tanda na ito ay hindi narito upang manggulo, kundi upang linawin at gabayan. Sa pagbabalik sa mensahe, mayroong espesyal na mensahe ang mga anghel na tagapag-ingat ng iyong paglalakbay na nais ibahagi sa iyo. Ipinapakita nila na isang paghingi ng tawad mula sa kanya, bagaman hindi maiiwasan, ay paparating na. Ngunit may isang nakalilitong detalye, ang mga paghingi ng tawad na ito ay maaaring hindi magkaroon ng inaasahang epekto, sapagkat, sa lahat ng mga palatandaan, ito ay tungkol sa isang bagay na iyong matagal nang naproseso at iniwan sa likuran. Huwag kang magtaka kung ang kwento sa likod ng susunod na paghingi ng tawad na iyong tatanggapin ay may kahabaan at komplikasyon. Ang mga paghingi ng tawad na ito, na paparating na, ay maaaring sa unang tingin ay tila isang simpleng pamamaraan lamang, ngunit ang salaysay na sumasabay dito ay malamang na kamangha-manghang malalim at masalimuot. Maging handa para sa isang pangyayaring maaaring magpahalaga sa iyong pagmumuni-muni ng malalim, sapagkat ang darating ay maaaring baguhin ang marami sa iyong mga naunang pananaw. Maaari mong asahan na siya ay magpapahayag ng kanyang pagsisisi sa lalong madaling panahon.
Ang paghula na ito ay hindi lamang isang haka-haka, ito ay isang salamin ng mga emosyonal na dynamics na inyong dalawa ay nagbahagi. Isipin ang mga sandali kung kailan ikaw mismo ay nagsisi at kumilos upang humingi ng tawad para sa iyong mga aksyon. Ang mga alaala na ito, bagaman maaaring magdulot ng hindi kaginhawahan, ay mga patotoo sa iyong paglaki bilang tao at sa iyong kakayahan na harapin at malutas ang mga tunggalian sa loob. Lubos mong kilala ang kahirapan ng pag-iwan sa likuran ang mga nagawang pagkakamali. Kahit pagkatapos humingi ng tawad, ang mga epekto ng iyong sariling mga aksyon ay maaaring patuloy na nagpapalakas, na nagtutulak sa iyo na lampasan ang mga ito. Ang prosesong ito ay isang paalala na ang pagsisisi ay isang malalim na tao at likas na damdamin. Ito ay nagmumula sa ating kakayahan sa pagmumuni-muni at sa likas na hangaring ituwid ang ating mga pagkakamali na nagpapakita ng patuloy na pag-unlad sa ating pagkatao. Bukod dito, mahalaga ring tandaan na ang pagpapatawad ay isang mahalagang kasangkapan para sa personal na paghilom, hindi lamang sa relasyon sa iba, kundi sa sarili. Ang pagpapatawad sa sarili ay isang pangunahing hakbang sa pagpapalaya sa sarili mula sa mga tanikala ng nakaraan, pahintulutan ang isang mas magaan at mas mapanlikhaing hinaharap. Ang iyong mga aksyon, na malamang na sumagot sa katanungang ito ng natural at walang kahirap-hirap, ay nagpapakita ng isang emosyonal na kahusayan na hindi lamang bihirang makita kundi mahalaga rin. Totoo na mahirap kalimutan ang mga bagay na pinagsisisihan natin na nagawa. Ang kahirapang ito ay hindi lamang sa iyo, siya rin ay nahaharap sa parehong hamon sa kanyang mga aksyon sa iyo. Ang nagpapahiwatig ng partikular na kasaysayan na ito ay hindi lamang ang pagsisisi mismo, kundi ang komplikadong kwento sa likod ng mga aksyong ito, isang kwento na matagal ng ganoon katagal na marahil ay hindi mo na maalala ang mga detalye. Mayroon siyang isang lubos na kawili-wiling salaysay na ibabahagi, isang salaysay na nagpapakita ng marami tungkol sa kanyang personal na paglalakbay at kakayahan sa pagmumuni-muni at pagbabago. Ito ay nagsasalita ng malakas tungkol sa iyong kahandaan na patawarin ang iba, isang aspeto na kritikal, bagaman mahirap, na nagpapataas sa kalikasan ng tao sa paglapit sa isang uri ng moral na kabanalan. Ang pagpapatawad, tulad ng iyong alam, ay hindi isang madaling gawain. Kung ganoon, hindi ito itinuturing na isang napakahalagang at transformatibong kabutihan. Ang iyong mapagbigay at mapagpatawad na puso ay naging isang walang hanggang bukal ng mga biyaya, hindi lamang para sa iyo, kundi pati na rin sa lahat ng mga taong may pribilehiyo na maging bahagi ng iyong buhay. Ang kakayahang ito na palayain ang sama ng loob at magbigay ng kapatawaran ay ang nagpapahintulot sa sansinukob na ibuhos ang kanilang biyaya sa iyo sa mga paraan na madalas ay hindi napapansin.
Sa loob ng kontekstong ito, lumitaw ang unang malalim na tanda ng mensaheng nais ipahayag sa iyo ng iyong mga anghel na tagapag-ingat, ang kabalyero sa kinang-kintabang armadura. Ang simbolo na ito ay hindi napili ng walang patutunguhan. Ang kabalyero ay isang larawan na nagpapahiwatig ng pagiging tapat, katarungan, kabalyerismo, kabutihan, at habag. Ang mga katangiang ito ay sumisimbolo sa mga pinakamataas na adhikain na asam-asamin natin, at ang kabalyerong ito, sa partikular, ay malalim na kumikislap sa mga alamat ni King Arthur, kung saan ang mga mandirigma ay hindi lamang lumalaban para sa personal na kaluwalhatian, kundi nagpapakasakit din para sa ikabubuti ng pangkalahatan. Ang kabalyerong ito na may kinang-kintabang armadura ay isang buhay na metapora para sa pagkaunawa at kabutihan, para sa pagiging handang magbuwis para sa isang mas mataas na kabutihan. Ang mga katangiang ito ay malapit na nagpapakita ng iyong sariling disposisyon na magpatawad at kalimutan upang lampasan ang sama ng loob at yakapin ang isang mas mataas na pananaw ng pag-unawa at kapayapaan. Ang larawan ng kabalyero ay maaaring manipesto sa iba't ibang paraan sa iyong pang-araw-araw na buhay, marahil sa paraan na hindi mo pa ganap na napapansin. Maaaring makita mo ang larawang ito sa mga hindi inaasahang lugar, sa internet, habang nagbabasa, sa mga billboards sa daan, sa mga pahina ng isang aklat na kumukuha sa iyong imahinasyon, sa loob ng mga laro na sumusubok sa iyong katalinuhan, o sa mga pelikula na umaantig sa iyong puso. Ang bawat paglabas ng simbolong ito ay naglilingkod bilang paalala upang palakasin ang iyong loob at ihanda ka para sa mga hamon na darating. Pahintulutan ang bawat pagkakita sa kabalyerong may kinang-kintabang armadura na palakasin ang iyong espiritu. Ang iyong habag ay naging pangunahing lakas sa likod ng kagustuhan niya na humingi ng tawad, na kinikilala na bagaman maaring iniwan mo na ang mga nakalipas na pangyayari, ang kahalagahan ng paglutas ng anumang mga pagkakamali ay nananatiling mahalaga. Kung ang kuryosidad tungkol sa mga detalye ng pangyayaring ito ay patuloy na nananahan sa iyong isipan, malaman mo na ang paghihintay sa mga kasagutan ay malapit nang magtapos. Sa madaling sabi, kapag siya ay lumapit sa iyo na may hiling na tawad, magkakaroon ka ng pagkakataon na lubusan ng maunawaan ang mga dahilan sa likod ng kanyang mga aksyon at, marahil, makikita mo ang isang bagong abot-tanaw ng pag-unawa sa pagitan niyo. Mahalaga na isaalang-alang na ang hakbang na ito ng pagsasama ay may potensyal na patatagin ang inyong relasyon, nagbabago ng inyong dinamika sa mga paraang makabuluhan at positibo. Patuloy, ang damdamin na kasama ng kanyang paghingi ng tawad ay maaaring lubos na nakaantig, lalo na kung isaalang-alang na ang mga pangyayari sa tanong ay naganap na ng matagal. Ang ganitong pananaw ay nagpapakita ng kagustuhan niya na umako ng mas makabuluhang papel at positibong papel sa iyong buhay, anuman ang magiging anyo ng mga panlabas na pangyayari. Kahit na ang relasyon sa pagitan niyo ay mananatiling platonic, ang lalim ng bagong koneksyon na ito ay hindi maaaring baliwalain. Ito ay isang tulay patungo sa isang mas malalim na pag-unawa at, marahil, sa isang bagong paggalang at pagpapahalaga.
Bukod dito, mahalagang kilalanin na siya ay hindi ang tanging taong nagnanais na lalong pag-igtingin ang mga ugnayan sa iyo. Ang iyong reputasyon ng habag at kabutihan ay nauuna sa iyo, na bumabalik sa marami na nagnanais na mas kilalanin ang taong responsable sa gayong mga kanais-nais na katangian. Ang popularidad na ito ay hindi lamang nagtatapos sa iyong diretsyong kapaligiran, ito ay kumikilos din sa pamamagitan ng iyong trabaho at sa iyong pagkakaroon sa mga online na komunidad kung saan ang iyong impluwensya at karisma ay may malinaw na epekto. Maaaring ikaw ay magulat sa pagtuklas ng dami ng mga tao na nagnanais na makipag-ugnayan sa iyo, pinahahalagahan hindi lamang ang iyong mga tagumpay sa trabaho kundi pati na rin ang mga katangiang personalidad na iyong ginagawang halimbawa. Sa pagtaas ng iyong potensyal na humikayat ng pansin, lumilitaw ang pangalawang kapansin-pansing tanda, ang mga hayop na nagpapakasal. Ang ganitong pangyayari, madalas na nasasaksihan sa kalikasan, ay kadalasang iniuugnay sa mga ibon ng pag-ibig, mga ibon na sumasagisag sa pagkakaisa at hindi pagkakahiwalay. Ang tradisyon ng pagbili ng mga ibon na ito ay karaniwang nagpapayo na dapat silang bilhin ng magkasama, upang maaari nilang pagsamahin ang kanilang kumpanya, gaya ng kanilang natural na ginagawa sa kanilang natural na kapaligiran. Ang prinsipyong ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pakikisama at suportang mutual. Sa iyong konteksto, maaari mong mapansin ang mga katulad na pagpapakasal ng iba pang mga hayop, marahil sa mga karaniwang tagpo na naglalaman ng dalawang pusa na magkasama sa parehong bintana, dalawang asong nagbabahagi ng parehong anino sa isang mainit na araw, o kahit na isang ardilya at isang kuting na naglalaro sa isang parke. Ang mga sandaling ito, nahuli sa kabuluhan ng kanilang pang-araw-araw. Kapag tinitingnan mo ang mga hayop na ito, tandaan na sila ay isang salamin ng mga bertud na iyong ginagampanan. Ang pagpapatawad at kabutihan, halimbawa, ay mga katangiang mahirap panatilihing buhay, nangangailangan ng malaking lakas ng pagkatao, ngunit mahalaga para sa isang buhay na masaganang at payapa. Tulad ng kabalyerong may kinang-kintabang armadura ng mga alamat na humaharap sa mga pagsubok ng may tapang at dangal, ikaw rin ay gumagamit ng malaking pagsisikap upang panatilihin ang mga birtud na ito, anuman ang mga pagsubok na iyong hinaharap. Ang ganitong pagpapakita ng katangian ay hindi lamang nag-ugit sa paraan kung paano mo nabubuhay ang iyong buhay, ngunit nagtatakda rin kung paano ka tinitingnan at kumakausap ng iba. Iyan ang dahilan kung bakit, katulad ng mga hayop na mapanagot sa kanilang mga kapareha ng maingat at may dedikasyon, ang mga tao sa paligid mo ay nagiging pilit na naghahanap ng iyong kapanagutan. Nakikita nila sa iyo ang isang taong mapagkakatiwalaan at dapat igalang, isang taong maaari nilang asahan at gustong maging malapit.
Sa paglipas mo sa hinaharap, ang iyong mga relasyon at ang mga koneksyon na iyong itatag ay magiging batayan hindi lamang para sa iyong personal na pag-unlad, kundi pati na rin para sa pag-abot ng iyong mga pangarap at mga ambisyon. Ang iyong mga tagapagtanggol sa langit ay nagdadala ng isang mensahe ng katiyakan at pag-asa sa bagay na ito. Ganap na normal ang pakiramdam na kinakabahan sa ideya ng pagbuo ng bagong mga kaibigan. Gayunpaman, mahalaga na tandaan na ang bawat bagong koneksyon ay may potensyal na magbukas ng mga pinto at magtapat ng mga daan na nagdadala sa iyong mga pinakamataas na ambisyon. Maunawaan na ang mga relasyon na iyong inaalagaan ang nagtatakda sa malaking bahagi ng takbo ng iyong buhay. Sila ang mga haligi sa ibabaw na maaari mong itayo ang isang buhay na mayaman at may kahulugan. Kaya, kahit na ang pananaw ng pakikisalamuha ay maaaring sa mga pagkakataong lumitaw na hamon o kahit na hindi kaaya-aya, malaman na ang bawat interaksyon, bawat bagong kaugnayan, ay isang pagkakataon upang pagyamanin ang iyong buhay at palawakin ang iyong kaalaman. Ang mga tao sa iyong paligid ay nagpapakita ng malakas na pagkaaliw sa iyo, at ang pagmamahal na ito ay hindi lamang panglabas. Sa pagbubukas ng iyong puso at buhay upang payagan ang mga taong ito na maglaro ng isang makabuluhang papel sa iyong pang-araw-araw, hindi mo lamang pinapayaman ang iyong sariling karanasan sa buhay, ngunit lumilikha ka rin ng mga koneksyon na malalim at pangmatagalan. Ang mga koneksyon na ito, kapag naipakita, ay nagiging matibay at transformatoryo, malaking nagtutulong sa iyong personal at emosyonal na paglago. Ang prosesong ito ng pagbuo ng malalim na mga koneksyon ay humahantong sa huling tanda ng synchronicity na nais ipakita ng mga tagapagtanggol sa langit, ang makinang na kabibe o ang kabibe ng dagat. Ang mga kabibe, na may kanilang mga mabulaklak na kulay at mga komplikadong padrino, ay higit sa simpleng piraso ng kalikasan, sila ay sumisimbolo ng nakatagong kagandahan na naghihintay na matuklasan. Sa unang tingin, maraming kabibe ang maaaring magmukhang pare-pareho, na ang kanilang mga kurba at tekstura ay marahil ay di pansin sa mga mata ng mga hindi mapagmasid. Gayunpaman, ang isang masusing pagsusuri ay naglalantad ng isang komplikasyon at kakaibang kagandahan na tunay na nakapupukaw ng interes. Upang tunay na maunawaan ang kagandahan ng mga kabibe, kinakailangan ang isang maingat at mausisang titig na dedikado sa pag-eksplora ng kanilang maraming mga katangian at kakaibang katangian. Ang pag-aaral na ito sa detalye ay naglalantad hindi lamang ng mga mabulaklak na kulay at nakapupukaw na padrino, kundi pati na rin ang komplikasyon at sophistication ng mga bagay na ito na tila simpleng bagay lamang. Gayon din, ang pakikisalamuha sa ibang tao at ang pagsisikap na unawain ang kanilang mga kwento at karanasan ay maaaring magbukas ng isang kagandahan at kasakdalan na, sa unang tingin, maaaring manatiling nakatago. Ang analohiya ng mga kabibe ay nagtuturo ng isang mahalagang aral tungkol sa mga ugnayang pantao, ang kahalagahan ng pagtingin sa kabila ng mga ibabaw.
Tulad ng isang kabibe na maaaring tila lamang isang magandang bagay, ang mga tao rin ay may mga layer at kadalisayan na lamang nahahayag sa pamamagitan ng pakikisalamuha at tunay na pag-aalaga. Sa pamamagitan ng paglagay ng isang walang laman na kabibe sa tenga, sinasabing maaari mong marinig ang mga echo ng mga alon ng karagatan, isang paalala na mayroong higit pang dapat na matuklasan bukod sa kung ano ang iyong nakikita sa iyong mga mata. Ang ganitong pangyayari ay katulad ng kung paano natin dapat tignan ang ating mga relasyon, sa maingat na pakikinig at pagsisikap na maunawaan kung ano ang tunay na gumagalaw at nagtatakda sa mga tao sa paligid natin. Sa huli, tulad ng mga kabibe, bawat tao ay may daladalang isang natatanging at mahalagang kwento, madalas puno ng mga detalye at nuances na mahalaga sa pag-unawa kung sino sila talaga. Ang kwento sa likod ng hinihingi mong paumanhin na malamang na matanggap mo ay isang halimbawa nito. Maaaring tila simple ito sa unang tingin, ngunit ang mga layer ng kahulugan at mga motibo sa ilalim nito ay maaaring magbigay ng malalim na kaalaman tungkol sa karakter at mga nakaraang karanasan ng iba. Bukod dito, ang paglalakbay patungo sa hinaharap ay pangako na puno ng mga pagtuklas at kagiliw-giliw na mga karanasan. Ang universo ay may plano ng proteksyon at suporta para sa iyo, na nagtitiyak na hindi ka mag-iisa at ligtas, anuman ang mga hamon na maaaring magkaroon. Ito ay nagpapalakas sa ideya na bagaman hindi lahat ay tila kung ano ito sa unang tingin, mayroong laging potensyal para sa paglago, pagkatuto, at kagandahan, sa kondisyon na handa tayong mag-eksplorar ng mas malalim. Ang iyong paglalakbay sa harap ay isang pakikibaka sa iyong sarili na nagbibigay daan sa iyong pag-unlad at paglago. Sa pamamagitan ng iyong mga kaalaman at mga relasyon, maaari mong tuklasin ang iyong sarili at ang kagandahan ng mundo sa paligid mo ng higit pa. Itaguyod ang iyong kakayahang magmahal, magpatawad, at magbigay ng kahulugan, at tiyak na hahanapin mo ang iyong sarili sa isang lugar ng kapayapaan at kasiyahan. Kaya't harapin ang bawat bagong pakikipag-ugnayan at bawat bagong pagtuklas bilang isang pagkakataon upang matuto ng mahalagang bagay. Maging bukas sa pagtanggap ng lawak ng mga kwento ng tao at ang mga aral na dala nito, tulad ng di malalim na karagatan na nagreresonang nasa loob ng isang simpleng kabibe. Manatiling bukas at maingat, sapagkat ang mga karanasang darating ay hindi lamang magpapayaman sa iyong buhay, kundi pati na rin magpapatibay sa iyong koneksyon sa mundo sa iyong paligid at sa kosmos na nagbabantay sa iyo. Gusto kong tapusin ito sa isang dasal para sa iyo. Panginoon, humaharap ako ng may kahihiyan upang humingi ng iyong tulong na pagpapalain ang kaluluwa na ito ng lakas at tapang.
Bigyan mo siya ng kakayahan na tanggapin ang tawad at habag sa harap ng di inaasahang paghingi ng tawad na tiyak na tatawid sa kanyang landas sa lalong madaling panahon. Sana'y maging isang tulay ang sandaling ito para sa pagkakasundo at isang hakbang para pagalingin ang mga sugat ng nakaraan. Naway ang kabalyerong nasa makinang na baluti, sagisag ng tapang at kagitingan, ay mag-inspire sa kanya ng ang kailangan niyang tapang upang harapin at lampasan ang mga hamon na inilaan ng hinaharap. Naway ang larawang ito ng karangalan at lakas ay maging isang tuloy-tuloy na paalala na siya rin ay mayroong lakas ng loob na hinahanap upang lampasan ang anumang hadlang. Naway ang mga hayop na nag-aasawa, sa kanilang magandang pagkakasundo, ay palaging magpaalala sa kanya ng pagmamahal at pagkakaisa na palaging sa kanyang abot kamay. Naway ang halimbawa ng mga tapat na nilalang na ito ay magbigay lakas sa kanya upang buksan ang puso sa bagong mga ugnayan sa pamamagitan ng pagpapalago ng mga relasyon na parehong nagpapayaman at nagpapalakas. Naway makakahanap siya ng kagandahan at karunungan sa iba tulad ng pagkatuklas niya sa isang makinang nakabibe sa tabing dagat. Bawat tao na kanyang nakakatagpo ay mayroong natatanging katangian at mga yamang nakatago na maaari lamang makita sa malapitan. Payagan ang iyong intuisyon na maging gabay, na magbibigay liwanag sa iyong landas ng mga pananaw at inspirasyon na maaari lamang ibigay ng mahinang bulong ng kosmos. Panginoon, hinihiling ko na yakapin mo siya sa iyong banal na proteksyon. Naway ang mga pagpapala ng kosmos ay bumagsak sa kanya, nagbibigay proteksyon laban sa lahat ng kasamaan at patuloy na patungo sa isang ligtas na kanlungan. Bigyan mo siya ng biyaya na mamuhay ng isang buhay na puno ng pagmamahal, pagkatuto, at paglago sa espiritual. Naway bawat bagong araw ay magdala ng pangako ng bagong mga pagkakataon at bagong mga kagalakan. Amen. Sa pagtutungo ng iyong mga tagapagtanggol mula sa iyo, iniwan ka nila na may isang napakahalagang payo na kinakailangan para sa iyong espiritual at personal na paglalakbay. Binibigyang diin nila ang kahalagahan ng paglaan ng oras upang makipag-ugnay sa kung ano ang tinutugon ng iyong puso at instinkto. Ang iyong intuisyon ay gumagampan bilang isang mahalagang tulay sa pagitan mo at ng universo, isang direkta na daan kung saan ang cosmic na karunungan ay maaaring umagos sa iyong buhay. Kaya't kung nais mong maintindihan ang mga mensahe na mayroon ang universo para sa iyo, ang unang hakbang ay ang paghahanap ng kapanatagan sa iyong sarili. Patahimikin ang iyong isip mula sa mga nakagawiang abala at sa patuloy na ingay na maaaring tumahimik sa malambing na tinig ng iyong intuisyon. Pahintulutan ang iyong sarili na maging sa isang kalagayan ng pagtanggap kung saan hindi lamang naririnig mo kundi naiintindihan din ang mga bulong ng iyong intuisyon. Sa pamamagitan ng pagsasanay ng maingat na pakikinig sa iyong instinkto, unti-unti kang magbubukas sa walang hanggang mga pagpapala na inilaan ng universo para sa iyo. Bawat intuitive na pag-iisip, bawat instinktibong damdamin ay isang gabay ng langit, tumutulong sa iyo na maglayag sa mga hamon ng buhay na may mas maraming karunungan at kumpiyansa.
Inaanyayahan kita na yakapin ang praktikang ito bilang isang regular na pangako. Maglaan ng mga sandali ng iyong araw upang makipag-ugnay sa iyong sarili at sa universal na enerhiya. Ang oras na ito ay maaaring sa umaga, pagkagising, o sa gabi, bago matulog, kung saan ang mundo sa paligid mo ay mas tahimik at maaari kang tunay na mag-focus sa pakikinig. Upang patibayin ang koneksyon na ito at patatagin ang iyong disposisyon na tanggapin ang karunungan at mga pagpapala na ito, maaari kang gumamit ng simpleng aktwal na pagpapatunay. I-type ang 333, isang numero na sumisimbolo ng pagkakasunod-sunod at komunikasyon sa banal. Sa paggawa nito, aktibong ipinapahayag mo ang iyong pagiging handa na tanggapin ang mga patnubay at regalo na nagnanais na ibigay ng kosmos sa iyo. Ang praktikang ito ay hindi lamang nagpapalawak sa iyong pang-unawa ng mga mas malalaking puwersa na gumagalaw sa sansinukob, ngunit pati na rin pinalalalim ang iyong ugnayan sa iyong sarili at sa espiritual na mundo. Maging bukas at maingat, at makikita mo na ang sansinukob ay nagsasalita sa mga taong handang makinig.